Ano-ano ang mga nauusong negosyo sa Pilipinas pero wala naman talagang kwenta?
Walang kwenta na negosyo.
Okay. Oo, mga nauuso kasi dami ngayon eh, di ba?
Mm.
Ay, meron.
Ah, ikaw,
Ano yan?
Pagkakamali ko rin to dati. Mga nagpapasikat ng mga milk tea business.
Walang kwenta yan, milk tea business.
Wala nang kwenta yan.
bakit?
Sobrang saturated. Pare-parehas lang yung lasa ng mga brand.
Hmm.
Panlabanan na lang dyan yung branding eh. Kung sino yung endorser eh.
Ah.
Pero literal, wala nang kwenta yun.
Mm. Tapos na yung hype.
Tapos na yung hype. Dati nga, yung sumikat na, ano yun? Yung mango. Oh, oh Mango Graham, di ba?
Mango Graham? Ah.
Ang daming kagad branch.
Ah.
Pati unti-unti na nagsasara. Mahirap kasi mag-scale ng businesses nang nagdedepende lang sa trend.
Sa hype, no?
Kasi hindi siya pang long term eh.
Oo.
Mabilis lang siya na cash, pero hindi siya pang long term. Pero kung gusto niyo magnegosyo ng milk tea, huwag niyo nang balakin.
Mm.
Ganon.
Ekis na yan.
Wala na. Lu- luma na yan.
X na. Mga chicken wings,
Wala na rin.
Okay.
huwag niyo nang balakin.
Oo, ano kasi, ano pa ba namang isasarap ng chicken wings mo? Ano pa ba namang isasarap ng milk tea mo?
Oh, tama.
Kaya nauso yan nun, bago, kaya putok na putok eh. Pero tama, ngayon medyo saturated na.
Hmm.
Saturated na yan.
Hmm.